Kung lang gani nagdili, di na ko mukabuhan.
Hmm. Eh. Adra, madra, dram, aram, akdam, aksara, madunay. A, B, C, Sak, Igmak, Igsom, Yolo. Wa, tanggalay mo butoy-butoy be. Tiyan nimo kana imo sabi na na. Piyong. Kana atong baklason piyong ha. Dios, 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 Gusong, Kubelgus, Satis, Impetus, in corpus meum pater, Biscuitar, Pretor, mon Dios, Eterna mitum, bistrum, secretum, santi, sarak, actum, marika, mom. Kay veritatis verbum, Dios, Patre, Gusum. Jesu Christum, Riley, Miso, Sixi, Minaraw, Miksyon, Iwa, Minam, Tuator, Dium, Akak, Do, Akdo, Magdum, Asnur, Gusum. Santificato, Riberi, Silibikti, Signiri, sang sangalan Yahweh. Adra, Madra, Maram, Akdam, Aksaram, Adonai, Abig, Six, Igsum, Kulhom. Diyos danak dalom dayos ko. Tinatawagan ko ngayon ang sino mang espiritu elemento na kumbala sa taong ito. Saan ka man sa patulok mundo, hindi ka makatanggi sa word. Gitawag tika ali adoy kadas amara. Jobe Siria Jubarimi. Ay pilam ko ang pitares behold sakbad sakbad Mario pasok sa katawan niyan. Jesus danak dalom dayos. Pilam ko ang ampit man kayo mis. Jesus. Puh! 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 Naisa ni sakit ni wala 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 ni.
Wala, wala na diya. Kanaron duwa.
Way sakit. Puh! Adra madra ramara makda maksara madunay. Abig sa mak igsom go. Puh! Puh! Piyong. Init kurinti sakit. Init kurinti sakit. Puh! Init kurinti sakit. Init.
Sakit, init, init, init.
Init. Ha? Init.
Mm.
Adra madra maram kurinti. Adra madra maram makda maksara madunay. Kani ibalin ako pikas ha. Nabay sakit tanawa. Ay sakit wala, wala.
Wala, wala.
Apa sakit eh. Puh! Mga elemento gitawag tamo ay namo pagsipala ani hang lawasa. Sa ngalan ni Yahweh paparusahan tamo pag manghilabot mo ani. Gitawag tamo Santo Laborok, Santo Kurom, Santo Madam. Egne Tura Rinobato, Detegrastor, Repot and Bros. Abugon tamo eke pribiyong biak como Yahweh, Emmanuel como Yahweh Agino, Aguyabi Audi Bibos termi gusum dipindimi. Ako mutlobi kam Santo ito sa biduloy rom sun sarak sirak mato pilong gomik simin raw Senyor ini Jesus salid bukabit. Ah, mabukam may lehik sarak estar to Dios. Abyom sabyom yude jiyo nakuli kaluman uliman anakam kagpangman malitad mis G P C labi omro bakuli mata mitamitam El Ramos Dios Prestum kurete meritum tres pares J M U Misus Resiminem Ibatak pak rabit rubi dawa ego dom eglo yung singalan Yahweh bindikam rendikam biniti makulatam ilibati ilibila ilikulapa ilibina egra egrayom egramet iris masmutum ama putiran mo sa muras. O Diyos ng kapangyarihan lahat. Siya po'y nagkasala laban siya kabutang walang hanggan. Siya po'y nagsisisi puso tikan hindi muling makasal sa tulong niyong mahal na grasya. Amen.
Puh! Nakasala ka, nakabuyag mo ka. Tawag teka Dios, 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 Gusong Gabriel, Potestatis, Imperitus, in Corpus, Mio Pater, Pastocrator, Mon Dios, Eternam, Itum Bistrum, Secret, Instantis, Arcat, Com, Paricam, Hum, Quae Veritas Verbum, Dios Pater Gosum. Pasok sa katawan niyan. Sa kaparehan ng infinite o Diyos, sa kaparehan ng katasan ng Diyos, hindi ka makatanggi sa kaparehan ng Diyos. Pasok, puh! Adram, adram, aramak, damak sa madunay, abis, tig, sak, igmak, igsom, Come here. Come here. Sa ngalan ni Yahweh. Pasok ka niyan. Puh! Diyos danak, dalom da Diyos po. Puh! Ta elemento. Ta elemento. Adram, adram, aramak, damak sa manunay. Abisak, igmak, igsom, puh! Ta elemento. Ang pilang guam, ang pikong bilgay, miso, siksi minaraw. Puh! Parusa ng divino, bindiktam, rediktam, biniti, makulatam, ilibate, ilibila, ilikulapa. Puh! Ta elemento. Ta elemento. Ta elemento. Ta elemento. Ta elemento. Ta elemento. Puh! Ta elemento. Apoy ng Diyos, sunugon tanan sakit. Ug espada ni San Miguel, yaha, waha, yaha, waha. Diyos ni Amigan, Diyos na pumugot ng ulo, patayin ang mga engkanto sa ngalan ni Yahweh. Buka sir, buka. Sakit? Ano ka?
Yo, ya, sakit kaayo.
Ah, okay ba?
Sakit kaayo.
Sakit no? Okay, sakit pa eh.
Sakit.
Ha?
Mm.
Kini, init?
Mm.
Kini.
Mo gyapon.
Pakusgan ba itong init?
<laughs> Pero sakit kaayo.
Ha? Ayaw di na?
<laughs> Sakit kaayo.
<laughs> Kasi man, pakusgan mo na itong init, dili na.
Kaya tumaayo man.
Ha? Sige, piyong, piyong, piyong. Tanggalan tong pako. Enre ni R, N R, pagbalik sa krus. O papako sa krus ni Jesus Kristo nga gisiya gipako sa krus. Mga pako nga tulo ka pako sa ti sa tiil sa wala og tuo sa iyang at baga ug sa tiil. Enre ni R N R N. Enre ni R N R N. Puh. Oktam tam oktam imukulatam oktam muriyam puh. Puh. Puh.
Sakit gini init, init kuryente sir.
Sakit lagi ini.
Uh, piyong sir, piyong sir, kay baktas to tan sakit mawala tanawa ha. Tan sakit mawala siya rimitos kam na gusgusom. Ignitura rin bato rin story po telepobros. Napay sakit ni wala na. Ha?
Gamay na lang.
Gamay na lang. Inga na gamhan ang Ginoo. Eh piyong, ang sakit mawala siya rimitos kam na gusom Ginoo makisurya ka nako misere misidos mikido magno misira misipik pasayloa siya Ginoo. Ginoo tagay siya tas sa kinabuhi Ginoo almanha almanha ilmana ilmana manaha manaham hanamir anamla sa ngalan ni Yahweh. Alto kalayo tubig gusum Jerusalem. Egni natura ridubator integra sa torre repo tenet baris minarat minarat nako nako Ginoo Ginoo Santo Laborok Santo Korum Santo Ginoo sa wala pang langit ug yuta ana cross sa kuwanangan Santa Merciana Santa Merciano Tagagamasam asam asam horam birgoy sowa sa ngalan ni Yahweh. Pasok po. Wala ni sakit.
Kada sakit na.
Ni sakit gamay kani wala na.
Wala na.
Oh, karon na kung wala ha. Oh, direct ko na kana ko istorya para makabalo na jud ka kay malay man jud ka kay wa kabalo. No? So, ang sakit nimo, tanggalan na. Ang sakit nimo gibuyag ka, gikalag ka. Ug kay baw ana mo ni sakit nimo.